Yo, what's good everyone? So welcome back sa ating YouTube channel. Sana di pa kayo nagsasawang manood ng mga uploads nating video sa YouTube channel natin. So yun, papunta tayo ngayon sa spot. Andun na si Utol, nag-aantay kasi pinauna ko na. Sabi niya sa akin kung maglalaro daw, nagtanong siya, nagchat siya. Sabi ko, laro, papunta na ako sa spot. Sabi ko, mauna ka na kasi di na kita susunduin sa bahay para diretso na tayong maglaro. Papawis ka na doon. Ayun. So, ewan ko, kanina nung umalis ako ng bahay, ang ganda ng panahon. Tapos ngayon habang nasa daan ako, yan, medyo kumulimlim na. Ayan, kung makikita nyo, may parang patak ng ulan na dyan sa windshield natin. Pero sana hindi umulan. Sana, sana talaga hindi umulan. Kasi ngayon lang ako makakapaglaro ulit, ngayon lang tayo makakapag-film. Ayan, so malapit na tayo sa spot. Ayan, ilang kilometro na lang sa spot na tayo. Eh, kahapon nga pala, nung andito sina Master Vince and Master Joe sa spot, may mga nagpa-practice ng sayaw sa spot. So, kinailangan nilang maghanap ng ibang spot. So, sana ngayong araw walang mag-practice or walang nagpa-practice para makapaglaro tayo. Pero nandito na tayo sa spot. Tulad ng sabi ko kanina, may mga magpa-practice ngayon pero okay lang. Andun naman sila banda nagpa-practice. So, pwede natin gamitin tong banda dito para maglaro. Ayan. Kickflip, kickflip. Kickflip, kickflip.
Hindi ako maingat di.
Do it ba? Do it, do it. Di ka marayaw. Yeah. Do it, do it, do it, do it, do it. Do it, do it. Do it, do it. Kaya, kaya. Yeah. <laughs> Nandito si Ahmed.
Hello bro. Assalamualaikum mga par.
Ayan. Si Enteng. Si Ren. Tsaka si Utol. Ayan. So sila yung mga makakasama natin mag-spot. Ito. Yeah. Yeah! First try. Kickflip! Kickflip, kickflip. Yun, so nag-enjoy mga homies maglaro. Di pa ako nakapaglaro kasi ginagamit pa ni Enteng yung board natin. Kapaglaruin muna natin siya. May mga clips na tayong nakunan mula sa kanila. So may i-upload na tayong content <laughs> sa YouTube channel natin.
Na, hintay na lang. Teng, tira teng. Na, ito na. Ito na yung board natin, maglalaro na tayo. O sino pwedeng mag-film sa atin? Try natin si Ren. Magpa-film tayo. Film mo kami boy, hindi ka maglalaro. So, mag-game of skate lang kami ni Utol saglit. Quick game of skate. Pabawis para ma-review na rin yung mga tricks natin. Hey. <laughs> So dumating yung mga nagpa-practice or yung mga sumasayaw na mga estudyante. So ayan, na-occupied nila yung spot. So itong portion na lang dito yung magagamit natin para maglaro. Banda doon di na. So ito na lang. So <laughs> ganyan-ganyan na lang. So yung magagawa natin ngayon is pa-flat down tricks na lang tayo. Kasi wala. Gusto natin mag-launcher, di naman tayo makakapag-launcher kasi andyan sila. So lalapag na lang natin yung cam natin dito, banda. Bahala na kung may makatch man na tricks o wala. At least may mabubuo yung video natin. Ayun, pauwi na tayo. Di tayo nakabuo ng mga tricks na maganda sa launcher. Okay na rin kasi may kahit papaano na film natin sila, nakuha natin yung mga tricks nila sa launcher. So okay na yun. Yung sa part natin is di na tuloy kasi dumating video sila. Kasi dumating yung mga dancer, mga nagpa-practice. Hindi na tayo. Yan, so nagbabalak akong magtumira ng 3 flip sa launcher kanina. Pero syempre, kinakapa muna natin. Ang kaso, ayun, dumating na nga yung mga nagpa-practice ng sayaw. So, na-occupy na nila yung buong spot. Hindi na natin natuloy yung plano natin buuin yung 3 flip sa launcher. So yun, pauwi na kami. Nauna na umuwi kanina si Ren tsaka si Ahmed. Kaya hatid ko na lang si Utol papunta sa bahay. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. So what a great day to skate. Yun nga lang, medyo bitin, pero okay na lang. At least pinagpawisan tayo. At least nakapaglaro tayo kahit papaano. So thank you very much everyone sa pagsama or sa panonood ng video na to. <laughs> Maraming salamat. So peace out everyone.